Okay. Isa pang tip natin mga kamukil, pagdating sa mga ganito, lalo na maglalatag tayo ng runner, trusses, no? Mga apat na trusses, anim na trusses, walong trusses, so ilang trusses man yung ilalatag natin, ilang runner, no? Isa lang yung dapat natin pakatandaan mga kamukil. Huwag natin pasunod mga kamukil yung paglatag. Kung nag-umpisa doon, may iba kasi nag-umpisa doon, sunod naman, sunod na naman, no? Kahit na nakalibil tayo doon mga kamukil, magkakaroon pa rin, sasablay tayo pagdating sa pinakagitna, no? So yung diskarte ko talaga lagi dito mga kamukil, pag maglalatag tayo ng runner, unahin natin yung isang side, gaya ng ginagawa ko yan, doon sa side na yon. Pagkatapos, kung saan yung pinakahuli din, nalalatagan ng runner, tulad nito, ito yung pinakahuli, ito yung isusunod natin. Napapansin nyo, hindi pa kami sa gitna, no? So para makukuha natin yung pinakatuwid niya talaga mga kamukil, pantay niya, no? So pagdating, pag nalagay na natin to, bawat gilid niya, susunod natin yung gitna. Kung ilan man yung runner na ilalagay natin sa gitna, maaaring mapapantayin mga kamukil sa pamamagitan ng tansi. Ayan, nakaabang kami lagi ng tansi. Itong tansi na to mga kamukil, nakatali to dun sa kabilang runner, no? So itatali din natin to dito. Dito na runner, no? O paglatag natin dyan sa pinakagitna, yan tansi yung tatamaan natin. Yung tansi yung susundan natin. Kung kailangan natin tukuran sa baba para magpantay siya sa tansi, gagawin natin, no? O, hindi lang isang tansi yung ating gagawin dyan. Kakaroon tayo ng tatlong tansi o apat. Para pagdating sa gitna, makikita natin kung dumuyan siya. Pagdating sa pinakagitna na naman, makikita natin kung dumuyan siya. Pagdating sa pinakadulo, makikita natin kung dumuyan siya sa pamamagitan ng tansi, no? So, pag meron tayo lagi dyan mga kamukil, may tansi tayo laging sunod. Oh, 100% mga kamukil, no? Hindi na masakit sa ulo pag tayo nagtratrabaho. Okay? Tips yan mga kamukil, ah. So ayan mga kamukil, oh. Oh, habang nagpapabrikit pa kami ni Master Boy dito, oh, pinalinisan ko yung mga winildingan. At siyempre ito rin, oh. Oh, may isang part kasi mga kamukil na hindi pa namin na primer, ano. Kasi hinabol namin na makapagplastada ka talaga kami ngayon mga kamukil. Kasi bukas pupunta ako ng ano, Catalunan ako bukas, no, buong araw. Kasi may ilili out din ako doon, no. Para sa extension sa project sa Catalunan. O buong araw ako bukas doon sa Catalunan. So at least maplastar na to, Master Boy na yung bahala dito. O, pa-primera natin, no. Pati na yung magitamakan, bro, ha. Kuan eh, brasi. Primera natin. Baka mamaya makita na naman ng mga solid bashers natin. Ito na naman yung sabihin nila. <laughs> Ito naman yung i-comment sa atin mga kamukil, no. So, tao nga talaga. Kahit ano yung gagawin mo, may masabi at may masabi talaga, no. O, normal lang yan pagkatao, no. Pagka buhay social media, hindi talaga maiwasan yung mga ganyan, no. Okay.
So ayan, tips ko sa inyo mga kamukil kung paano magdugtong ng channel bar, no? O, sa iba ring mga diskarte, pino 45 to, no? Pero kahit paano natin pagka 45 yan mga kamukil, pagka bumigay, hindi makakatulong yun, no? So ito mga kamukil, walang 45 na ginawa namin dito. Kusa namin siyang dinidikit. So yung kasunod niyan mga kamukil, brasa natin, steel brass, tapos primeran. Tapos lagyan natin, dikitan natin dito ng malapad mga kamukil. Kahit mga 1 foot, no? Mula dito, papunta doon. Pasok natin siya sa loob. So i-weld naman natin yon. O, ganun yung pagka-diskarte namin dito, no? Pagka mga channel bar, idudugtong namin. Una, pagkatapos madugtong, primeran ng winildingan. Tapos mag-cut kami nitong channel bar, kunin namin itong sa gilid. Ito lang pinaka-flat niya talaga. Iiwan namin, tapos pasok namin dyan. Ganun yung diskarte namin dito mga kamukil, para matibay, no? Kapag hindi natin ganyan eh, kahit naka 45 tayo dyan, kulang pa rin yung tibay niyan kasi mabigat yung dadalhin nito eh. O, kailangan diskarte talaga mga kamukil. So yun lang mga kamukil, papaabot natin sa inyo.
So ayan mga kamukil, kung nakikita nyo, ha, may hawak akong steel tape dyan mga kamukil, no? Nilagay na kasi namin yung runner sa pinakagitna mga kamukil at dyan magpipix yung ating stairs mga kamukil, no? Metal stairs natin. So ngayon, kinukompute ko siya, no? Ina-actual ko talaga siya kasi madalas mga kamukil, magkakaproblema pagdating sa hagdanan, no? Magkaka-error, mahihirapan sa pagkuha ng step, riser, no? So yan mga kamukil, bago ko ipipix yung pinaka-runner natin sa gitna, kinukompute ko muna siya mga kamukil, ha? Upang ma-adjust pa natin kung halimbawa medyo pigado, no, yung paggawa natin ng stairs. So magawan pa natin ng paraan dahil nandyan pa siya, hindi pa siya na-fix, no? Ang mangyayari kasi kapag na-fix na natin yan mga kamukil, napakahirap na nating maniobrahin yung hagdanan, no? Maaring may mag-riser tayo ng 1 foot o bababa sa 1 foot, hindi pantay-pantay, no? So yan mga kamukil, yung runner na yan, yung kakabitan natin ng hagdanan, dyan natin siya mapapatong. So kailangan maayos muna natin talaga, no? So ginagawa ko dyan, inaayos, inuuna ko muna sa pag-layout yung hagdan kahit hindi pa natin gagawin, kinuha ko na yung sukat niya mga kamukil para pag gawa natin ng hagdanan, pagkatapos niyan sa second floor, kailangan ng hagdanan. So matik na kasi sa umpisa pa lang, kinuha na natin yung para sa kanya eh. So ganun yung diskarte, no? Kahit na may mga plano mga kamukil, pag hindi pinag-isipan, hindi mo na inuuna yung hagdanan, isa yan sa problema na haharapin natin, yung hagdanan talaga. O kailangan kahit may plano, huwag pa kasiguro. Ayusin talaga mga kamukil, ha. Thank you.
Ayan, ito na mga kamukil yung kabuuan, no? O bukas mga kamukil, asahan nyo, makikita nyo na kapag patay na tayo ng poste dito, no? Sa porma pa lang mga kamukil, makikita nyo na kung ano yung porma sa bubong dito, di ba? Mula dyan, pa straight dito, tapos may balcony tayo dito.
So, abangan nyo na lang mga kamukil, ha. So, ganito lang yung diskarte namin. Yan, napapansin nyo, kapatong siya sa poste. So, yung poste na yan, kalkulado na yan mga kamukil, no? At saka yung lalim ng ating hukay, foundation natin, lapad ng ating foundation, kalkulado na po yan, no? So, kayang-kaya niya buhatin itong nasa second floor natin. So, imagine niyo mga kamukil, ang bigat lang nitong mga bakal na pinapatong natin, itong bakal lang, 1,300 kilos lang to lahat. Kasi per kilo yung bili ko nitong tubular, so nakakamura tayo dito, no? Per kilo yung bilihan. So may kilo to sa isang tubular, ilang kilo, no? O, yun yung babayaran mo. Maliban sa mga hardware kasi per piraso na to mga kamukil, mataas na talaga yung presyo nila dyan. So doon ka kasi sa paggawaan ko to nabili. So lahat-lahat to mga kamukil, itong mga bakal nakikita nyo, ito lang bakal. Nasa 1,300 kilos lang to, di ba? So 1,000 lang siya, kayang-kaya nang buhatin itong mga poste na to. Ayan. Tapos dagdag pa natin yung roofing. Basta estimate ko nito mga kamukil, nasa 7,000 to 6,500 kilos lang yung bigat ng second floor na ating ipapatong dito. So isang forward lang yung kakarga, di ba? So capacity nitong poste natin, ilan tulinada yung bubuhatin nitong mga poste na to, no? Sa 25 by 25 cm. Dagdagan ba sa mga bakal natin, stirrup natin. O, okay na to. Kampanteng-kampante po ako mga kamukil sa trabaho namin, no? Right. Thank you mga kamukil.